Hello guys, gandang araw. Welcome to my another vlog. Ito guys, mag-ano po tayo ngayon, magtatabas. Yan po guys yung tatabasin natin. Yan, medyo masukal guys. Ayan po. Yan. Ito kasi guys, medyo maraming tinik guys. Oh. Ayan, oh, maraming tinik. Eh, ewan ko na. Ayan. Yan. Mal, mal ano rin guys, medyo masukal to. Sa ilalim wala namang damo pero maraming ano sa taas kasi. Ang lalago ng mga ano, mga dahon kaya ito guys, so ito yung natabas ko ngayon. Hirap nito guys, kaya inainano ko, kinadandahan ko lang kasi may mga tinik. Ang liliit ng mga tinik. Ewan ko anong klaseng dahon to. Ito parang halaman. Yan. Ano tayo ngayon, magtatabas para pagdating sa tag-ulan may matataniman. Ano muna tayo, tabas na lang ng tabas. Ayan guys. Kaya ayan guys, medyo mahal tayo dito. Ayan pa yata sa ibon guys ha. Yung bahay ng ibon. Ayan. Kaso parang luma na. Baka bahay ng daga, bahay ng ahas. Katakot guys. Ako lang kasi mag-isa, wala si misis. Naglalabas sa bahay, isang kamay lang. Kaya tsaka saglit lang ako rito guys. Medyo saglit lang ako magtatabas kasi mayroon namang ano, dalawang araw sa Martes at Miyerkules. Mayroon kaming holiday kaya sulitin ko yun. Ngayon saglit lang kami kasi alis kami mamaya. Magpapa-check up kami kay misis. Kaya ito guys, babay na, magtatabas na lang ako guys. Update ko lang kayo mamaya kung malaki ang nata na ano ko na natabas ko. Okay guys. Yan. Tinding ano tabasan. Babay na guys. Babay muna kasi magtatabas na ako. Simulan ko na ang laban. Okay.